Eto na mga friendship, mga classmates, how true na magkakababy na raw itong isang gwapitong aktor sa kanyang non-showbiz G F. Oh, di ba?
Aha.
Magiging ama na siya. Pero buntis ang jowa na non-showbiz.
Buntis ang jowa. Oh, okey.
Pero siyempre, para makaipan dahil mahirap din ang maging daddy at magkaroon na rin ng sariling pamilya. Kaya pinasok na rin to ang paghubad sa pelikula.
Oh.
Hmm.
Pero ito na, gawa-gawa ng mga sexy films. Eh, itong si actor friendship, yung kaparte niya na ginawa niyang pelikula, gustong ipasok yung kanyang notrillas doon sa Balanits,
Ay, gano'n?
Sa isang eksena?
Nits, sa isang eksena ng bulaklakin na ano ng
Ah.
Nagtanggal ng plaster, gano'n?
girl dito. Oo, nagtagal gusto niya. Pero nakahalata yung ano, teka lang, bakit, di ba? So may kabastusan o may kaelihan din itong actor na ito, di ba?
Oh.
Okey.
Pero si Nakiya pero ibig sabihin nun, siguro buntis kasi yung jowa niya, hindi niya matchachorba.
Parang na-carried away.
Ay, gano'n?
Kaya, oh, di ba pagka buntis, bawal na magtsorbahan?
Ay hindi, pwede pa hanggang seven months.
Ikaw nga, di ba, pwede?
Oh, anong ako na naman?
<laughs> Hindi pwede ka na. Pero pag baka nakita yung chat, hindi na pwede kasi ngayon ito siyempre sa kailyahan.
Hindi, pero puwedeng ano pre, nadala talaga kasi ang ganda-ganda naman ng partner niya,
Oh, nag...
Oo, oo.
eh. Talaga namang ano, may kasikatan yung partner, ang
Oo, pe, correct.
Mm.
Pero ito, pero itong
ganda-ganda.
Natukso din siya 'no,
aktor, pero,
Oo, puwede.
natukso.
pero itong aktor, gwapo, hindi pinagbigyan nung actress na bolsa.
Bakit naman pagbibigyan kasi?
Oo, kasi kung lago eksena yan kasi dapat makiramdam ka, hindi porket gwapo
Mario, kung kung type niya, papayag ka.
Oo.
ka, hindi porket kilala ka, may
Ah.
Mm.
pangalan ka, eh, magtatanggal ka lang ng plaster.
Correct.
Si Carl ba 'yan? Ay, joke lang.
Ah! Hindi, ibig sabihin, hindi nakalusot itong si aktor na ipasok ang kanyang chorbanis sa chorbanis ng Bold Star.
At saka bakit naman ipapasok mo, ano 'yang pene ang ginagawa niyo?
Oh, oh, pero alam nyo, nung eighties yung panahon natin, kuya, di ba? Usong-uso yung pwede, di ba?
Oo.
Pero hindi siya umubra.
Parang ikaw lang daw yung eighties.
Parang ikaw lang sabi pumapalag sila.
Oo. Di ba napanood niyo yung mga George Reagan movies?
Oh, ay naku, yumao na, 'wag na tayong magbanggit, 'yon, 'yon.
Naalala niyo yun? <laughs> Oh, di ba? Pero anyway, sa una-unang classmates kung sinong tinutukoy namin na isang aktor na di umano'y buntis na ang kanyang girlfriend at ang gusto pa ay makaisa sa kanyang kapartner sa isang bold movie na ginawa niya na gusto niyang pasukin ang kanyang makipot na ano ng Girlita Amor.
Alam mo ang truth diyan friendship, how true, ah, ano ayaw makita nung babae yung ano, yung aktor.
Ay, nagalit.
So oo, so may isang event na hindi talaga makita na wala yung ano, yung actress, parang gano'n.
Ay,
May event sila na dapat magkakasama sila, wala siya, umiwas, parang gano'n.
umiwas.
How